Good morning Saudi Arabia, good afternoon po Pilipinas. Nandito po ako ngayon mga ka-viewers at bibili po tayo ng sasahog po natin sa aking pong ulamin. Bibili lang po ako rito ng okra, talong, saka po ng kamatis. At meron naman po akong kangkong sa bahay. Kaya mamimili po tayo rito ng okra. Maliliit ang okra dito mga ka-viewers. To all my subscriber and to all my viewers, maraming salamat po muli sa inyong suporta. Tapos, bili lang po tayo ng isang kamatis. Okay na po ito mga ka-viewers. Ito, maliit na talong lang po kukunin natin mga ka-viewers. Ito, mga ka-viewers. Pwede na ito mga ka-viewers.
ثاني ثاني ثاني.
Come.
بامي هذا وش هذا؟
For real. <laughs> Price ah. Ano por? Ah, sukran. Mapi por. 5 real po yung nabili ko mga ka-viewers. 5 real.
أيوه.
Hello. <laughs> Tapos na tayo mga ka-viewers. Balik na tayo. Balik na tayo sa bahay mga ka-viewers. At simulan na po natin ang ating pong pagluluto. Ito na po mga ka-viewers, yung pong aking pong gagamitin po sa ating pong sinigang na tambakol. Meron po akong kamatis, sibuyas, meron po tayong tatlong sili na pangsigang. At ito po ang mga gulay na ilalagay ko. Okra, yung pong kangkong at talong. At ito po yung natira ko po na tambakol, ulo po, saka po isang buntot. At gagamit din po tayo ng asin, ng pasim, ng ground black pepper. At ito po yung gagamitin ko mga ka-viewers, yung pong hugas bigas. Pero pwede naman po kayo gumamit ng tubig. Kaya simulan na po natin mga ka-viewers at madali lang naman po ito yung lutuin. Ilagay na po natin mga ka-viewers yung pong kamatis, saka po yung sibuyas.
At antayin lang po natin na kumulo. Takpan po muna natin mga ka-viewers. Tingnan na natin mga ka-viewers. Yan. Lagyan na po natin yung isda mga ka-viewers. Isda. Lagyan ko na rin po yung sili mga ka-viewers. Lagyan na po natin siya ng ground black pepper. At ng asin. Madali lang luto ito mga ka-viewers. Naku mga ka-viewers, pasensya na po kayo at hindi ko po napindot yung pong camera po sa pagsalin po ng ating po pasim. Pero huwag po kayong mag-alala, pero pa naman pong natira. Lagyan na po natin ito lahat. Lagyan ko na rin po yung okra mga ka-viewers. Lagyan ko na rin po yung talong mga ka-viewers para sabay-sabay na sila. Yan. Takpan po muna natin mga ka-viewers at antayin lang po natin na maluto ng konti yung pong okra at talong. Yun naman pong kangkong ay madali lang pong maluto. Tingnan na natin. Yun! Lagyan na po natin yung kangkong mga ka-viewers.
Oh my God! Wow!
Yan. Okay na po mga ka-viewers, pwede na po natin patayin po ang ating pong ulam at ito po ay luto na. At kung bago ko lang po na napadpad sa aking pong YouTube channel ay huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe and click na din po ang notification bell para po updated po kayong lahat sa mga video na aking pong i-upload. Papatayin ko na po mga ka-viewers. Ito na po ang finished product po natin mga ka-viewers, ang aking pong ulamin po ngayon, ang sinigang na tambakol. To all my subscribers and to all my viewers, shoutout pong muli sa inyong lahat. At maraming salamat po muli sa pagsama sa araw nito sa aking pong pagluluto ng ulam. Bye bye po, God bless po, kain po tayo.